Hello po mga mamsi. Ayan mga mamsi, nandito na naman tayo sa ating pwesto mga mamsi. Kaya, yung biyanan ko, sabihan ko siya, magkain ka na ng tanghalian. Ah, tanghalian. Ah, madya. Madya, madya. Ah, madya. Yung sa kanila dito, mamsi, yung yung pagsalita ng siguro, madya. Kaya, na, na, na nalito ko yung kanina pag, gan, pag ganyan kong madya, madya. Nagsabi ako sa kanya na magkain siya sa tanghalian. Sabi niya, ano daw siya, nagkain na daw kuno siya ng chicken. At saka yung sa kanila ng pagkain ng tok. Ganito, mamsi. Ito, mamsi. Nagkain na daw siya. Sa atin, mamsi, ito, ano yan, malagkit na bigas. Mm, ano ba yung malag, malagkit na bigas? Hindi pala. Yung chop, yung pilit na malagkit siguro yung <laughs> pilit sa Tagalog. Yung bigas na pilit, malagkit, ang malagkit nga ba yung ano, giano ni gisakta ng dahon, ginagaling. Then nagama, si magama sila pag New Year, magama sila ganito. Ito ang kakainin nila dito. The best nila dito sa kanila, mamsi. Yung pagkain na ito. Kaya sinabihan ko siya magkain siyang kanin, hindi daw siya magkain. Na ano na daw siya, na dami na daw siyang kinain ng chicken. At saka dalawa yung kinain niya ito. Kaya nagtawa, nagtawanan kami. Kasi papai, pakaka, pakainin ko siya. Ito na naman yung chicken na sinasabi niya. Binigyan ko siya kanina. Kaya sabi niya, hindi na daw siya magkain ng kanin. Kasi ano na daw siya. Ano sa Tagalog? Yan, na, na busog. Sa amin pagsalita, busog. Na busog na siya. Na dami, dami na daw siyang kinain. Kaya, tingnan nyo yung ano ko mga mamsi, yung yung aura ko mamsi. Galing ako sa labas, nag-ano ako, nagkalkal ako ng yuta para maganyan siya. Kasi palagi lang nag ano ba, nag-ulan sa amin. Kanina nag-ulan na naman. Kunting ulan naman naglabas. Kaya giganyan ko yung yuta para hindi siya mapatag. Kaya baka magtanim na kami yung yuta para siyang mabundo ba, mamsi. Pero pag may ulan, ma- ma-plain siya, mamsi. Kaya gi, giano ko yung yuta kanina. Ha?
없다.
밥 줄까? 조금.
뭐?
왜? 왜요, 아무고? 응? Kaya yung pinan ko, <laughs> nagsabi siya, ayan ka na naman, isasali na naman ako sa iyo. <laughs> Kaya ito na siya, mamsi. Naghiga. <laughs> Ito na siya, mamsi, naghiga. <laughs> Kaya nagtawa ako sa kanya. Tinawanan ko siya, tawa na naman siya sa akin. <laughs> Nagtatawa kami dalawa. Hi! Hi, hi! Hi, hi!
하지 마라 그냥.
Ah, hello, hello ba?
하지 말하게, 하지 말하게.
어. <laughs> 아니야. 같이, 무니가 같이 해야지. <laughs> Sabi niya, <laughs> hindi, sabi niya hindi daw siya isali, pero nagtingin siya. <laughs>
다 그것인지 어디서 뭐.
Sabi niya <laughs> hindi, hindi daw siya isali, pero nagtingin siya. Gusto siya ma, gusto siya mas masali sa akin. <laughs> Yung Hana. 아니야, 여기 있었어. <laughs>
하지 마.
Ah. Tatawanan ko na lang siya para hindi siya magalit. <laughs> Kaya yun ang buhay namin, Mamsi. Magtawanan, mag, magtampuhan. <laughs> Yung isa ka araw, nagtampuhan kami. Pero <laughs> hindi ko, hindi ko siya pinansin. Pag pinansin ko siya, ayan, pinapansinin ko yung ano niya, yung warwar niya. <laughs> Magagalit ako. Halimbawa, magalit ako. Hindi na kami mag, mag ano, magpansinay. <laughs> Mag, hindi na kami magpansinin ng isa't isa. Eh, magbigay ako sa kanya ng pagkain. Ibigyan ko lang siya. Then siya na naman mag, mag ano siya, mag gising. Sa, sa tingin niya na, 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 ano na ako ng pagkain sa kanya. Ano na lang siya mag, ano ba yan sa Tagalog? Nagbango na lang siya. <laughs> Kaya kain na lang siya. Hindi na lang siya magsabi. Kaya, yun ang style namin dito, mga mamsi. Kunting tampuhan, kunting warwar. <laughs> Kunting tampuhan, kunting warwar. Ayan. Mag, yung ano namin, minsan hindi kami magkasundo. At saka yung asawa ko, minsan hindi kami magkasundo, minsan magkasundo, minsan magtawanan. Yun ang buhay namin, mahirap. <laughs> Kaya, <clears throat> sa hindi pa nakasubscribe sa akin, at saka share, at saka like, please subscribe and like, and huwag niyong kalimutin ang pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Bye-bye!